For today's mini vlog nga pala, sobrang aga ko pala nagising sa araw na to. Ngayong araw din nga pala na to ay araw ng day off ko. Kaya napag-isip-isip ko nga pala na magluluto na lang ako ngayon ng agahan namin. At dahil sobrang aga pa nga pala ay dito nga pala ako ngayon sa labas ng bahay namin naghihintay na dumaan yung pandesal. Dahil tuwing umaga nga pala ay may nagtitinda nga pala rito ng pandesal. Sarap din nga pala yung tinitinda nilang pandesal dahil malunggay pandesal ito. Pero parang minamalas nga pala ako sa araw na to dahil wala talagang dumadaan na nagtitinda ng tinapay. Sobrang nagulat nga pala ako rito dahil 6 a.m. pa nga lang pala to ng umaga pero marami na mga estudyante na pumapasok sa eskwelahan. Dahil nung nag-aaral pa nga lang pala ako, alas 8 na ng umaga ay pagising pa lang ako. At dahil wala na nga rin palang dumadaan na nagtitinda ng tinapay ay pumasok na lang ako rito sa loob ng kwarto ko. Hihintayin ko na nga lang pala magising yung kuya para makapabili na lang ako sa tindahan. At dahil meron na nga pala ako nabiling itlog, ay ito na nga lang muna yung una kong lulutuin. Hinugasan ko na nga rin pala rito yung mga gagamitin ko sa pagluluto ng itlog. Linis na nga rin pala ito kaso hinugasan ko lang pala ulit dahil baka nadapuan ng ipis. Pritong itlog na nga lang pala yung luto ko rito dahil ipapalaman nga pala namin ito sa tinapay. Ba nagluluto nga pala ako rito ng itlog ay yung kuya nga pala ay pumunta na ng tindahan. Katapos ko nga pala magluto ng itlog ay sinunod ko na nga rin pala itong hotdog. Luto na nga rin pala ako ng hotdog dahil napag-isip-isip nga pala namin na kakain na lang din kami ng kanin. Dahil masarap din kumain ng kanin sa umaga. Nung naluto ko na nga rin pala lahat ng mga hotdog ay sinunod ko na naman nga palang lutuin itong mga tuyo. Sa mga pinagluluto ko nga pala na to ay sigurado na naman na lusog-busog na naman kami sa umagang ito. Ito na nga rin pala lahat ng mga linuto ko. And for today's agahan nga pala ay meron nga pala kami rito pandesal, kanin, hotdog, itlog, tsaka tuyo. Masarap din sana ito pag meron kasamang prinitong talong. Kaso wala rin kaming nabiling talong. Sa mga hindi pa nga pala dyan nakakakain ng agahan ay kumain na rin kayo. Para lahat tayo ay busog sa umagang ito. At yung huli nga palang dumating ngayon ay itong pinsan namin. Meron din nga pala siyang dalang chicken nugget tsaka calamares. Kaya nadagdagan na naman yung ulam natin sa umagang ito. Kaya sigurado talagang happy na naman si Tommy. At nung natapos na nga rin pala kaming kumain ay dumiretso na ako rito sa kwarto ko. Dahil araw din nga pala ng day off ko ngayon ay magpapahinga nga pala ako sa buong araw na to. Kaya andito na lang muna. Paalam!